Sasabihan ko na si Usan na kunin yung pera ng kalasag at dalhin dito bukas.
Sino ang sasama kay Cristy sa palitan?
Hindi ko siya magdadala. Ako ang haharap sa kanila. Ako ang magdadala ng pera.
Leon, ano ba? Sabi ni Alak...
Mas kailangan nila yung pera. Pag nakita nila yon, hindi na sila papalag.
Akala ko ba susundin natin sila kung di masasaktan si Tori?
Gusto mo ba talagang ipain si Cristy kay Alakdan?
Leon, tama si Jordan. Baka mas lalo lang magalit si Alakdan kapag hindi ako dumating. Eh baka mas lalo pang malagay sa peligro si Tori.
Ang importante, ligtas ka para may uuwian si Tori at para na lang din kay Jeremy.
Eh nakakalimutan mo ba na galit na galit sa'yo si Alakdan? Eh baka mamaya, baka tuluyan ka na nila.
Huwag ka mag-alala, wala naman akong balak mamatay. Pero kahit anong mangyari, sisiguraduhin kong uuwi dito si Tori.
Dapat lang. Hindi ka naman bayani dito eh. Kapal ng mukha mong magsalita na parang may sakripisyo ka sa anak ko. Eh, ikaw naman may kasalanan lahat ng to.
Jordan, pwede ba tayong mag-usap? Yung tayo lang. Excuse me. Jordan, I'm sorry. I'm sorry, kasalanan ko lahat ng to. Kasalanan ko kung bakit nakapasok si Leon sa buhay natin. Kasalanan ko kung bakit tinatarget tayo nila Alakdan. Kasalanan ko kung bakit nakuha sa atin yung anak natin. I'm sorry talaga. Sobrang sorry.
Cristy,
Napagsalitaan pa kita ng mga masasakit. Salita kaya pasensya ka na. Hindi mo yun deserve. I'm sorry.
tama na yan. Parehas lang naman mainit yung ulo natin kanina kaya hindi tayo nagkaintindihan.
Jordan, alam kong wala akong karapatan na humiling pa sa'yo pagkatapos ng nangyari kay Tori. Pero please, Jordan, magtiwala ka sa akin. Yun lang ang hinihingi ko ngayon. Magtiwala ka sa amin ni Leon. Magtiwala ka kasi alam namin at kilala namin kung paano mag-isip yan si Alakdan. At yun, yun, yun ang makakatulong sa atin ngayon. Ha? Hindi ko naman to ipipilit kung hindi ako naniniwala na maililigtas natin si Tori.